Okay lang yan.
Okey lang masaktan kasi nagmahal ka. Mas mahirap masaktan kung nasaktan ka pero hindi ka nagmahal.
Pagka hindi ka nasasaktan or hindi ka nasaktan, hindi mo siya totoo minahal.
Mm.
Kung talagang sobra kang nasaktan, sobra mo kasing minahal yung tao.
Yeah. Oo.
One is enough, two is too much. Panahon para maawa ka sa sarili mo. Bigyan mo ng respeto at pagpapahalaga ang sarili mo.
Mm.
Napatawad mo na siya nung una, umulit pa siya. So, tama na ang pagpapatawad ay hindi unlimited. Yung problem nyo, yung laban mo, is hindi na lang naman ikaw, di ba, yung maapektuhan.
Mm. Siyempre pati yung mga anak mo, yung magulang mo.
Ano, mas masarap ang buhay ng single mom ng wala kang inaasahan kaysa naman meron kang partner pero hindi mo naman maaasahan.
Oo. Ma'am, oo. Oo.
Kasi sabi nga, di ba, ni Angelica, nagloko ka nung una, maiintindihan ko pa yun. Pero yung para ulitin mo, may sakit ka na. <laughs> Sabi. <laughs>
Okay ka lang?
Mm.
Ah, di
Habang maaga pa ayusin mo na, hindi yung 'pag malalaki na yung anak mo saka mo lang oo.
saka mo palang iiwanan or saka pa lang kayo maghihiwalay, mas masakit na yun kasi marunong na silang mag-isip, di ba?
Oo, iwanan, mm. Mm.
Naiisip na nila yung situation.
Oo.
Sabi, you stole my problem, not my man.
Oo.
Hayaan mo sila.
Mm.
Hayaan mo silang magsama at magpakasal. 'Di ba?
Mm.
Ikaw naman, mag-focus ka sa anak mo and uh, sa sarili mo. Huwag mong hayaang na dahil sa kanya is babalik ka sa bisyo, 'di ba? Or iinom-inom ka. Okay lang namang uminom sa mga an kasi masakit.
Mm.
Pero wag naman sanang sobra na pati yung health mo maaapektuhan. Huwag kayong ganyan. Oo, hindi natin alam yung pinagdadaanan ng tao.
Mm.
Kasi yung lokohin ka nga lang is masakit na. Paano pa kaya kapag nagbunga yung panloloko sa'yo, di ba?
Oo.
Sobrang sakit na yon. And hindi naman natin alam kung ano talaga or kung gaano kasakit sa kanila. Kasi iba-iba naman tayo ng feelings, di ba? Yung iba kinakaya naman lampasan yung ganong problema.
Oo.
Pero yung iba, eh, hindi naman natin masasabi or masisisi kasi mahihina yung loob nila. Pero wag naman sanang umabot sa point na tatapusin nyo yung buhay nyo dahil lang sa isang tao.
Oo.
Dahil, naku, tapos uh, okay lang naman uminom kasi nasaktan tayo para naman kahit panandalian ay makalimot. Pero wag naman na yung sobra-sobra ng uh, magkakasakit na kayo.
Araw yung yung araw-araw, oras-oras, gabi-gabi, umiinom, mm.
Oo, kasi oo, magkakasakit na kayo. Isipin nyo yung ano, yung maiiwan yung bata, yung anak nyo.
Oo.
Kasi paano na lang kapag nawala kayo?
Oo.
Saan mapupunta yung bata? Di syempre sa partner nyo. Oh, what if kung yung partner nyo is hindi matanggap ng partner niya, yung bago niyang partner?
Mm, yung kaw kawawain yung anak mo.
Yes, correct.
Oo.
Huwag niyong hayaang ano, lasunin kayo ng uh, uh, sakit ng pagmamahal.
<laughs> Charos.
Sakit ng pagmamahal. Meron ba gano'n?
<laughs> Oo.
Ano bang sakit ng pagmamahal?
<laughs> Broken. Ano, may naghihintay pa sa inyong mga ano, chikitings.
Mm.
Kung mahal ka naman yan at pinapahalagahan yung pamilya nyo, bakit naman siya mong, uh, ano, di ba?
Mga ano ng iba. Kasi may, may ano naman siya, tapos mga ano naman ng iba.
Mm-mm, mm-mm. Mang, mga ano-ano.
Mm. Mga ano-ano.
Aranuhan.
Ano?
Kasi hindi naman natin masasabing patawarin mo agad.
Oo. Oo.
Kasi hindi naman ganun basta-basta kadaling magpatawad.
Oo.
Si Lord nga, kaya tayong patawarin, di ba?
Mm.
Tayo pa kayang tao lang. Pero, it takes time. Kasi masakit naman talaga yung ganong ginawa sa'yo ng taong mahal mo. Uh, di ba nakabuntis siya and patuloy pa rin yung panluloko sa'yo?
Oo.
Uh, isipin na nating pinatawad niya ulit. So, ano mangyayari? Pagkatapos niyang patawarin?
Oo.
E di syempre, hindi mo naman maaalis sa isang bata kilalanin yung totoong ama. Di may chance silang magkita.
Oo.
Chances are, pwedeng magkaroon pa ng affair. Hindi sapat ang salitang mahal lang kung hindi mo naman kayang panindigan yun. Pwede mo naman siyang bigyan ulit ng another chance or pwede mo naman siyang iwanan, ihayaan doon sa babae niya. Eh, depende pa rin yan sa'yo.
Ta
Choice mo pa rin yan kasi maraming magiging factor na pwedeng mangyari.
mm.
Depende sa decision mo. Pero kapag uh, hinayaan mo siya, hayaan mo ring mag-move on yung puso mo. Hanggang dumating sa point na kaya mo na silang patawarin. Pag pinatawad mo siya, hindi naman ibig sabihin nun is uh, babalik ka na ulit sa kanya. Uh, You're just making a choice kung alin yung mas best para sa sarili mo, di ba? Para din naman maka maging okay ka, maging buo ka pa rin.
Mm.
And para sa inyong, sa ikasasaya nyong dalawa. Ang dami-dami namang ano, uh, deserve ng pagmamahal natin. Kasi pag pinagbigyan mo pa yan, yung marriage nyo will turn toxic na.
Eh, ikaw nga, ni- niloko na, eh, paano yung karelasyon niya ngayon? Di kaya niyang lokohin kasi ikaw niloko nga eh, di ba?
Correct. Oo. Isa sa inyo will never know peace of mind or trust. Parang palagi na lang kayo mag-iisip na baka niloloko ka na naman.